Matagumpay na isinagawa ang Vacation Church School 2025 Trainors' Training na pinangunahan ng Manila Episcopal Area at Baguio Episcopal Area sa Tagaytay Mission Camp noong February 4 to 6, 2025. Dinaluhan ito ng mga guro at lider ng simbahan na nagtipon upang palalimin ang kanilang kaalaman sa pagtuturo ng salita ng Diyos at paglina ng pananampalataya ng kabataan. Pahayag ni Deaconess Phoebe Gamata Crismo, dating BCED Executive Secretary, ang tema ng VCS 2025 na Growing in God's Grace ay hango sa quadrennial theme ng United Methodist Church General Conference. Binigyan din niya ang pagkilala sa Diyos bilang God of Grace, kaya't pinili nilang itampok ito bilang sentro ng taunang programa.
Growing in God's Grace. Paano nag-come up sa theme na ito? Ito ay mula sa quadrennial theme ng United Methodist Church na ginamit ng General Conference. Nauna na kasi nung 2021 through 2024 ay tinalakay na natin yung knowing who God is. Kasi nga, know that I am God. So ngayon, naisip namin, what about a focus on God as the God of grace? We focus on God's grace at ang tema ay Growing in God's Grace.
Ayon naman kay BCED Program Assistant na si Grace Ramon Estacio, mas pinalawak ng VCS 2025 ang pagpaplano nito sa pamamagitan ng mas maraming layout artists, musicians, at paghahanda ng reels para sa art activities. Bukas din ito sa non-UMC participants sa pakikipagtulungan ng UMCOM at UMCTV. Umaasa ang mga organizers na madadala ang VCS sa lahat ng online platforms.
This year po, excited kami dahil marami kaming bago na mai-offer sa VCS. Marami kaming mga in-involved na mga layout artists at saka mga musicians. Planning to produce some reels for our art activities para mas mabilis nating maituturo yon sa ating mga batang tinuturuan. We also have non-UMC participant this year. And for 20 years or more than 20 years, meron po tayong VCS ngayon training na ginanap sa Tagaytay City. And this is first time. With our partnership with UMCOM Studios and UMCTV, naniniwala kami na mas mapaparating natin mahusay at marami yung ating marireach because they are helping us build our strong online presence.
Sa pahayag naman ni Deaconess Resi Malicdem, mula sa nakasanayang sistema, ginagamit na ng VCS 2025 ang teknolohiya upang hikayatin ang mas maraming kabataan. Naniniwala sila na sa biyaya ng Diyos, magbubunga ito ng bagong buhay at mas marami ang tutugon sa kanyang tawag.
Masasabi ko ng pagkakaiba ng VCS noon sa ngayon, noon more on manual, mga papel, at talagang pinaghahandaan. At noon maraming volunteers talaga na mga laiko, mga kabataan, hindi lang kabataan, maging mga MAYAF. Pero sa panahon ngayon, ang mga VCS natin ay may halo ng teknolohiya. At gayon din, mas bata na ang nagko-commit na magturo ng VCS. At gayon din ay marami ng mga pagbabago sa ating mga approaches dahil ang mga bata noon ay iba din ngayon. At isa sa pagkakaiba, ang mga bata noon ay teachers na ngayon ng VCS. At ang VCS ngayon ay nagkakaroon na ng mas malalim na kabuluhan sa ating komunidad at sa ating iglesia.
Sinabi naman ni Deaconess Vivian Valdez, isa sa mga lumahok, marami silang natutunan sa VCS training at excited silang ibalik ito sa kanilang mga home church. Hangad nilang hikayatin ang mga miyembro ng simbahan na mas makilahok at maging aktibo sa pagtaguyod ng VCS ngayong taon.
Excited ako na pag-uwi ko sa aking conference, sa district and sa local church din, mai-share ko itong napag-aralan ko dito, and I would encourage more young people, yung mas mature onte na young people, MAYAF and the UMWSCS na mag-engage dito. Kasi way back nung kami ang mga bata, na-experience ko yung meron pa kaming mga principal, gano'n. Parang sa Sunday school sana, Sunday school superintendent, and it was so effective. So, I think sa panahon natin ngayon, kailangan natin yung mga ganong pagbabalik ba ng mga nakagawian noon. Dahil nakita ko yung effectivity niya noon. I think effective din siya. Excited ako na mas magiging engaged ang mga tao sa ating simbahan sa pag-initiate at saka pag-promote na rin ng ating VCS 2025.
Binigyan diin naman ni Bishop Ruby-Nell M. Estrella, Resident Bishop ng MEA, mahalaga ang VCS dahil ito ay nagiging daan sa pagmiministeryo at paghubog ng mga bata sa pananampalataya. Hinikayat niya ang lahat na sumali at makilala ang Diyos sa masayang paraan.
Ito po ay experience ko nung bata ako at nung ako ay nagtuturo na ng VCS at ito ang nagpalalim sa aking pananampalataya. Napakahalaga nito sapagkat kahit na hindi natin mga miyembro, nadadala natin sa Panginoon sa pamamagitan ng ministries ng VCS, yung mga extension classes na ating ginagawa. Ganon din, alam natin na patuloy na tumatawag ang Panginoon ng maliliit na mga bata sa pamamagitan ng Vacation Church School. Kaya para sa mga bata na ating tinuturuan, Join na kayo ng VCS sapagkat dito masaya, marami kayong kaibigan at matututo kayo tungkol sa ating Panginoon. At yun ang pinakamahalaga. Kaya join na po kayo and let us all grow in God's grace ngayong VCS 2025.
Sa pamamagitan ng VCS 2025, mas maraming bata at simbahan ang inaasahan magiging masigasig sa ministeryo, natututo at lalong mapapalapit sa Diyos sa masayang paraan. Ako po si Titus Tayrit para sa Balitang Napapanahon, Maasahan at Nagkakaisa sa Katotohanan. Ito ang UMCTV NewsBites.